Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Daming pansit yan ah.
Happy birthday to you.
<laughs> Di kinaya. Yung di kayo inimbita ng kapitbahay. <laughs> Ang cute naman ng mga aso yun. Siya daw munang papalit sa nabasag na statwa. <laughs> Hmm. Yan ang resulta. <laughs> May, mukhang may kakaiba. Ha? Yan dahil sa kakatingin mo yan eh. <laughs> Bah, galing naman. <laughs> Naginip lang pala. <laughs> Gusto mo lang naman makatulong para masarap ma mahinga. <laughs> Natakot. Gusto mo lang naman sana magpahinga kaso gumagalaw yung higaan mo. <laughs> Mali ka ng pwesto, Mig. <laughs> Tinakot ka lang ni Mingay, Doggy. Ah, mahilig din sa kape. Ah. <laughs> Sa kanya daw pala yun.
Hello!
Pinaglaruan. Hanggang sana ang pasensya mo.
Wala ka ano?
Kawawa naman. Ah, paano ba kainin to?
Ano ang paborito mong sports sa intrams? Attendance. Correct!
<laughs> Gulat na gulat siya. Hmm. Ang ibang nasakyan niya. <laughs> Kaka-cellphone mo yan eh. <laughs> Puro ka kasi cellphone eh. <laughs> Wow, nauhaw ka na pero pagbukas mo, Ay, kanin pala. <laughs>
Sabi ng doktor, bawasan ko daw ang aking kanin.
Hmm.
Sabi niya, tatlong kutsara laang.
Mm-mm.
Isa,
Grabe. Parang isang sandukan na yun ah.
dalawa,
Kakaiba naman sa'yo.
Oh my God.
Parang tatlong cup ng rice na yun. Katumbas niya eh. Naglagay ng free wifi para sa mga kapitbahay. Ah, password niya. Haba. <laughs> Pag may tao sa C R, tapos hingi ka na. <laughs> Yung first time mo magluto ng itlog. Aba! Tinatawag na asin na may kaunting itlog. Dinagdagan pa nga. <laughs> Ah, at least sumubok siya. Diba? Sa susunod, babawasan niya na yung asin. <laughs> Talagang tinikman din ni nanay. Ah, kumusta naman? Lasang dagat. <laughs> Sakit na umungol. <laughs> Ah, tawang-tawa tuloy sila. Pahiram ng motor pre. Nabili lang pulutan. <laughs> Tapos di pala marunong mag-drive eh, no?
Ginagawa mo.
<laughs> Ayun lang pala. <laughs> Putikan. Hindi ka naka-attend sa graduation practice niya. Ay, nagis. <laughs> Excited na. Lagot ka. <laughs> Malakas pa talaga. <laughs> Yung tent nila naging saranggola na.
Allah!
<laughs> Ayan na. Uudit na.
Ayoko!
Bumalik pa. <laughs> Bah! Lagot. Score ng kalaban.
Isa, dua, tulo.
Bah!
Matay, di makaya, di makaya.
Nakatakot na yun. Hmm! <laughs> At least tumulong sila. Nagsimula sa maliit palaki. Isdang palaban. Laka! Laki naman. Kumpare ko noon. Hmm? Kumare ko na ngayon. <laughs> Ang ganda naman. Grabing transformation yan.
Sana all.
<laughs> Ikaw mo naman makasalubong ng gano'n. Walang bantay dito sa bahay. Ano ako, security guard? Angat-ngatin ko itong mga tsinelas niyo. Bahala kayo dyan. <clears throat> Wow. <laughs> Perfect. Kunti lang naman daw. Pagkakaiba, di ba? <laughs> Mukha nga. Medyo malusog lang yung na- nasa tato. Grabing pagtatampo naman yan. Kaso hindi tumalab. <laughs> Ano? Magtatampo ka pa? <laughs>